Bakit? Anong mga nangyari sa'yo?
Nagsusuka.
Oh. Nagsusuka.
Nilagnat ako.
Oo daw. Bibigyan na ba sa mo Aling Maliit? Yun, binigyan. Bait.
Binigyan ako.
Ang bait ni Aling Maliit.
Ah, malamig!
Aling Maliit, namimigay ka ba hindi?
Mamimigay ka. Mabait ka, diba?
Namimigay ka hindi?
Mamimigay.
Oh,
Ay, mabait na nga talaga. Parang si Aling Maliit nagbago na. Di ba? Nung nagkasakit.
Simula nagkasakit.
Ay, ay, oo. So guys, yan. Si Sakmo tsaka si Aling Maliit may sakit. Oh. Tignan niyo ang ano Aling Maliit, oh, braso. Namayat si Aling Maliit.
Mayat.
Aling Maliit, sobrang payat mo na. Ay, ilang araw ka nagkasakit?
Ano?
Tatlo.
Tatlo. Ano gang sakit mo? Bakit? Anong mga nangyari sa'yo?
Nagsusuka.
Oh. Nagsusuka.
Nilagnat ako.
Tapos,
Yun lang.
nagsusuka tas nilagnat. Hindi ka naman nagtatae. Isak mo, anong sakit?
Nilagnat lang ako.
Katamaran. Ay, katamaran. Sorry, sorry.
Nilagnat lang ako.
Nilagnat. Yon, dahil dyan, dahil may sakit si Aling Maliit, sabihin mo sa akin kung anong gusto mo at bibili natin para naman lumakas, lumakas ka, tapos tumaba ka, tamo ay ang iyong ano, oh, sasak mo binubulong. Oo. Ano?
Chicheria. Ay, ano?
Chichirya, wag yun. Tinapay.
Mogo-mogo.
Tinapay.
Mogu-mogu.
Mogu-mogu.
Tag-iisa kami.
Ano pa?
Chocolate.
Chocolate, ano pa?
Dutch milk.
Ah, Dutch milk.
Chicheria.
Ano pa?
Ano?
Ano pa?
Ano pa? Mga prutas. Pag may siomay, ano yun.
Prutas.
Tapos, siopaw.
Siopaw, siomay, siopaw. Ano pa?
Ano nga yun? Donut.
Donut.
Gusto ko donut.
Sige, donut. Yan, guys.
Tag-isa kami, ha?
Yun lang. Sige, tanda ko naman. Guys, tara. Bilhin na natin at si Aling Maliit ay mahina-hina pa. Oh, kawawa naman, di ba? Sobrang payat. Guys, sa inyo ba, uso rin bang ano, nagtatae, nagsusuka, tapos parang nilalagnat ganon, di ba? Kawawa sa Aling Maliit, oh. Tapos Aling Maliit ang buhok mo, gugupitan daw.
Ay, ah!
Para manaba ka!
Kuya, bilisan mo na. Gutom na kami.
Eh, ba't ang arte mo? Ha?
Arte.
Mabait ka na ka hindi?
Mabait.
Mabait na? Sure? Go. Bye-bye! So, dahil request nga ni Aling Maliit, ayan, agad-agad kaming pumunta ng kanto. Abay, sundin na lang natin sila Aling Maliit tsaka Sakmo kasi kagagaling lang nila sa sakit. Uy, sa daan nga pala may nagpapagayo oh. Anong tawag nito sa inyo? Sa amin kasi takba eh. Grabe ang panahon ngayon. Iinit, uulan, mamaya iinit ulit, uulan. Kaya nagkakasakit ang mga bata eh. Sa inyo ba uso ang pagtatae, pagsusuka, tsaka lagnat? Sa amin kasi usong-uso. Pero wait lang, bili muna tayo ng prutas nila Aling Maliit tsaka Sakmo. Syempre, para lumakas ang kanilang katawan, di ba? Bali, may request si Aling Maliit na bumili raw ako ng Delight, pero wala ditong Delight, kaya eto na lang. Cultured milk to, kaya okay lang din naman to, di ba? Tapos, bibili rin nga pala ako ng Dutch milk nilang dalawa. Syempre, tag-isa sila para walang inggitan, di ba?
Diba kapag batang 90s ka, ang pinapainom sa inyo kapag may sakit ka, Royal. Tapos kapag nakainom ka, ayun, gagaling ka na agad. Wow! Magic! O tara na, umuwi na nga tayo. Grabe ay yung kalangitan, meron ng mga itim-itim. Parang uulan na naman mamayang gabi. Sa inyo ba umulan rin? Aling Maliit! Ah, ang pinapabili mo. Aling Maliit. Sa Aling Maliit. Aling Maliit ah. Ito ang binili ko, be. Ano, banana. Ito, ikaw nang kakain ito kasi asak mo naman ay walang sakit, diga.
Aba?
Orange. Ito, amin to.
Ako, may sakit ako.
Tapos yan ang sa'yo, be. Binili kita ng Dutch milk. Yan. Kisak mo ay wala. Kasi wala naman siyang sakit, ah. Tapos, be, walang ano, delight. Na lang binili ko sa okay galang to. Ito, this one. Okay lang yan. Ha?
Mm.
Okay lang yan.
Share ko naman to kay Sakmo, mabait naman ako.
Mabait naman sa Aling Maliit. Naniniwala ka mabait sa Aling Maliit, hindi?
Oo.
Oo daw. Bibigyan na ba sa mo Aling Maliit? Yun, binigyan bait.
Binigyan ako.
Ang bait ni Aling Maliit.
Walis, walis!
Mamaya Aling Maliit, sabihin mo sa akin kung anong gusto mo pa ha. Bibili natin na. Ha? Ha? Mag-promote lang kami ni Ate Hazel ah. Ha? Bye-bye. Kainin mo ito lahat ah. Ha?
Ano, ate, nabutas.
Ha? Hoy, Aling Maliit!
Lagyan na sa...
O, ayan Aling Maliit, kumain ka dyan ng marami. Magpo-promote muna kami. Guys, titikman natin kung masarap.
Kuya, pahingi naman ako niyan!
Tinikman tanga, di ba?
Ay.
Itong bento. Bento! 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 Ay, ano yun?
<laughs> Ganito pala yun, mali pala.
SB19. Yan. Guys, ito. Papakita sa amin sa inyo kung ano mga flavor. May flavor siya. Ngayon, bukas na. May flavor siyang classic flavor.
Kinain mo na ata yun eh.
Yan. Ito, classic flavor.
Ito, hot and spicy flavor.
Angry spicy flavor o angry spicy.
Kulay blue.
Ito. Ito classic flavor nga sinasabi ko sa inyo.
Ano? Flavor to? Anong flavor niyan?
Tikman muna natin tong sweet and spicy flavor yan.
Mahilig maalat.
Sa mahilig sa sobrang anghang, ito.
Oh.
Kaya naman yung anghang.
Pwede na yung ulam. <laughs>
Dahil ulam. Kayang-kaya ko yung anghang niya.
Kaya ko din to, kaya.
Kaya mo yan? Sweet and spicy. Sarap. Ano ba? Ito. Ito. Classic flavor. Para sa akin yung itong ano, itong sweet and spicy nasa, nasa ano? Nasa 8 over 10.
Dito kami.
Ito naman classic flavors ano.
Teka, di ko nakakayanin.
Hindi ito maanghang. Classic flavor lang to. Hindi siya maanghang.
Buti naman.
Para sa mga hindi mahilig sa maanghang, classic flavor yan.
Pwede ito sa akin. Masarap siya guys yung ulam. Feel ko, kahit di ko pa naiulam.
Okay siya.
Sarap.
No.
Para sa akin, oh, 8.5 over 10. Angry spicy flavor. Pag sinabing angry, super anghang niya ata. Isa lang ako nang titikim nito. Baka hindi mo kaya to.
<laughs> Iiyak na ako niya. <laughs>
Iyak na si Hazel. As in, super anghang niya, pero
Kaya mo ba?
kaya ko.
Itong blue. Tikman na ba natin yung blue? Itong green na lang.
Para sa akin, 8.5 over 10. Ano ba?
Tikman natin itong seaweed. Sarap yan.
Seaweed flavor! Hindi ko na-expect ang sarap nito. Kala ko bakit ang lasa dati, pero nang tikman ko okay ang lasa. Pwedeng pang ulam, pwedeng pulutan, seaweed. Lasa mo yung seaweed, di ba?
Pwede habang nakain.
Pwede, pwede. Ano bang di natin tikman?
Wala ko ito kain.
Ha?
Yung ikot ko. <laughs>
Ano pa? Wala na?
Yung blue.
Natikman na natin to ah.
Hindi pa?
Tikman na natin yan. Hot and...
Black yun. Ito. Ay, hindi. Ito pala yung tinikman mo.
Tikman, ay, hindi pala. Hot and spicy pala to. Ito guys, ang pinaka-last. Hot and spicy. Let's go.
Hot na spicy pa. Hindi ko lang kaya. Ikaw na lang.
Ako na lang.
Siya na lang po titikim.
Sa rate ko. Whew, ang anghang pero okay, okay. Hot and spicy. Super hot. Super spicy.
Kaya mo ba?
Hindi ko kaya to, grabe super.
<laughs>
Hindi ko kaya to. Para sa akin to ay 8 over 10. Guys, hindi ko na-expect na meron para silang ganito, oh.
So guys, lumuha na ako.
Tapos meron pa siyang ganito, oh. Tadam!
Ang dami pala niya.
Di ba? Para sa akin, 9 over 10 tong Bento Snacks. Kaya sa gusto mag-check out, nasa yellow basket ko lang. Check out na!
Ano kayang ginagawa ni Kuya dito? Nasaan na yun? Hoy, Kuya, Kuya, ang ginagawa mo dyan?
Inaayos ko lang tong binili ko.
Anong binili mo?
Pamarito ka.
Tingnan nga natin, guys.
Bali guys, bumili nga pala ako ng fully garterized na bedsheet. Tapos, ang tela niya is silk. O, diba? Napakaganda, nangingintab. Tapos, hindi lang yun ha. Meron siyang free dalawang punda. So, bali, 3 in 1 siya. For only 270 pesos, guys. Meron na kayong ganito kagandang bedsheet na fully garterized. Ganda ng kama ko sa taas, diba? Sa gusto mag-check out, nasa yellow basket ko lang. Ganda, grabe. Oh, tinan nyo. Fully garterized siya.
Yon, si Aling Maliit man nasaan?
Ay.
Tapos na kayo mag-promote ni ano, ni Hazel. Nasaan?
Maloob.
Teka, tingin nga. Check po natin sa Aling Maliit. Aling Maliit! Hala, tulog si Aling Maliit. Sakmo, ano sinabi sa'yo ni Aling Maliit kanina?
Ano?
Yung gusto niya.
Donut daw, sabi niya.
Donut.
Oo, donut. Tapos ano daw, kending maasim.
Kanding maasim.
Mm-mm.
Tapos,
Tinapay. Tapos ice cream daw.
may tinapay na. Ice cream.
Oo.
Donut, kanding maasim at ice cream.
Oo.
Yun ang bibili natin.
Yes.
Baka ikaw lang kumain ha.
Hindi ha.
Siya kakainin niyo pagka, ano na Aling Maliit ha.
Oo.
Pagkagising ha, ma.
Mm.
Pag sino bibili?
Si Hana.
Tawagan mo si Hana.
Tawag si Hana yun, si Hana. Hana! Tawag ka ni Kuya.
Hana, bumili ka daw ng ice cream. Baka ikay madukot na ha.
Tuwan-tuwa yan si Eliza. Wala, ang tulog na.
Pagkagising, tsaka na lang, tsaka nakakaindi ka ma.
Oo.
Wait lang, kuha lang akong pera. Hi, Hana. Ingat. Bilis! Iwanan si Jace!
Hindi!
Bye! So guys, aantay na lang natin sila Hana. Yan, ang tatay nandyan na. Sa Aling Maliit ay, gising na. Tulog pa din. Ma, tulungan mo na ako mag-promote habang nabili sila.
Mamaya, sa ano ko lang tong arroz caldo at gusto na arroz caldo.
Ma-promote tayo. Ano? Nagpapaluto sa ng arroz caldo?
Oo.
Ah, sige, sige, sige. Let's go, guys. Ayan, nandyan na po sila Hana. Na,
90 ang isa.
ano? Sakto.
Oo. Oo.
Anong kulang?
Yung pakain sa pusa. Yung pakain sa pusa kulang.
Pakain sa pusa.
Kasi puro pakain ng aso. Oo, pakain ng aso doon lahat.
Si Hazel eh. Tunay ga.
Oo, puntahan mo pa.
Ay, Hazel, yan po ang may sakit yan ah. Sakit-sakitan para magkaroon ng ice cream. Yun si Aling Maliit, guys.
Kunin ko ate.
Aling Maliit, okay na yan?
Mm-mm.
Ice cream.
Ano, nandun sa rep. Mamaya ko kakainin.
Ah, sige, mamaya, mamaya. Pag umiisak mo ha. Wala naman sakit-sak mo, nagkukunwari lang eh.
Mukha mo.
Di ka? Para mabilhan.
Sige, sabi niya mabait na siya.
Mabait ka nag-aaling Maliit, hindi pa.
Mabait na. Mm.
Ah, mabait na daw.
New daw, new. New Eliza.
New life, new me. <laughs> So yun guys, kakain na po si Aling Maliit ng ice cream. Yan.
Wala.
Yay! Kakain na kami ice cream. Wow, ma.
Yay! Ice cream ni Aling Maliit. Ah.
Ice cream ko yan.
Ah, malamig!
Aling Maliit, namimigay ka ba hindi?
Mamimigay ka. Mabait ka, di ba?
Mamimigay ka hindi?
Mamimigay.
Oh, ano?
Ay, mabait na nga talaga. Parang si Aling Maliit nagbago na. Di ba?
Oo.
Yung nagkasakit.
Simula nagkasakit.
Ay, ay, oo.
Yoy!
Isak mo kung bibiga, nagkukunwari lang yan, ha? Ha? Oo, daw sak mo, wag ka daw humingi, sabi ni Aling Maliit.
Aba? Ha, ha, ha. Binibigyan ako ni Aling Maliit.
Kumakain na si Aling. Anong pakilasa mo sa ice cream, Aling Maliit?
Matamis.
Mapait pa rin ba ang pakilasa mo? Hindi. Hindi na, okay na.
Hoy!
Bayatiin mo si Hapon.
Siya, ubusin mo yan, be.
Pati kami ni Jania dito.
Tingi ako.
Uh,
Tapos kay Aling Maliit yung tira, di ba Aling Maliit?
Hindi. <laughs>
<laughs> Thank you, Aling Maliit.
Tama na yan. Thank you, Kuya, nang binili mo yung gusto ko.
Yan guys, tuwan-tuwa na naman po sa Aling Maliit. Kaya don't forget to...
Like, share, and subscribe.
Yo, magaling na po si Aling Maliit. Bye-bye, Aling Maliit. Thank you dito.
Bye.